Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga
Good evening mga kachikas and welcome sa aking munting channel. Ngayon nga ay natupad na ang matagal nang pinapangarap ng ating bidang si Princess na mabuo ang kanyang pamilya at ang masayang pamilya na kanyang ninanais ay muli niya nang nakamtan, at ngayon ay nandun na nga siya ngayon sa mansyon ng mga Cristobal at dito nga ay sinalubong sila ng isa sa mga katulong nila at dito nga ay winelcome pa itong ang si Charlene sa kanyang pagbabalik daw sa mansyon ng mga Cristobal at dito nga ay ipinakilala na ang kanyang tunay na anak at walang iba kung hindi nga si Princess Cristobal, ang nag-iisang prinsesa nga ng mga Cristobal. At dito ay nasabi nga ng kanilang kasambahay na napakaganda at mabait daw ng batang si Princess, parang si Charlene daw ito. At dito naman ay biglang nag-aham itong kanyang uh, daddy na ito ngang si Raymond at sinabi nga niya ng katulong na syempre po sir, isa po kayo sa mabait na tao. At dito ay bigla din namang uh, nagsalita ito ngang si Sonia at sinabi nga niyang nananalaytay din ang dugo niya dito nga kay Princess, ngunit sinagot nga siya ng pabiro ng katulong na saang banda at dito nga ay medyo sumimangot nga ito ngang si uh, Madam Sonia, ngunit sinabi rin dito ng katulong na para daw silang magkapatid at magkahawig nga din daw sila, kung kaya't dito nga ay masayang masaya na ang pamilya nga nitong si Princess na sila ay buong buo na at magkakasama na, habang ito namang si Libby ay nasa kanilang likuran at uh, malungkot na malungkot dahil inggit na inggit ngayon dito nga kay Princess dahil masayang masaya na ito at nakamtan niya na ang matagal niyang inaasam na masayang pamilya at buong buo sila ngayon magkakasama. Habang ito namang si Justine at si Xavier ay nagkausap na rin at nagparaya na ang bawat isa at dumating na din dito nga itong si uh, Leilani at magse-celebrate nga daw sila dahil ito ang unang araw na sila ay magkakasalo-salo sa hapunan at dito nga ay magiging masaya na ang bawat isa, habang ito namang si uh, Divina ay tuluyan na ngang ipapasok sa loob ng piitan dahil nga nagsalita na ito ngang si Leilani at ayon sa kanyang mga statement ay nagpapatunay lamang talaga na ito ang mastermind at sinabi nga dito ng bruhang si Divina na hindi pa raw tapos ang laban at babalikan niya ang lahat ng nang-api sa kanya at kumalaban sa kanya. Ngunit ano kaya ang siyang magagawa ngayon ng bruhang si Divina ngayong nasa loob na nga siya ng kulungan. Kaya guys, napakarami po nating mga dapat abangan sa mga susunod na episode dito nga sa Prinsesa ng City Jail. Kung nagustuhan po ninyo ang aking videos for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong videos. Maraming salamat po. Ingat, God bless and bye-bye!